So hello guys, uh, papasok na naman tayo sa trabaho. Ayan. Dito kami sa Dammam sa may Madinat Al-Umal, dito sa likod ng bahay. Oh. Ito yung accommodation namin guys. Ayan. Napakainit dito ngayon. Alas dose ng tanghaling tapat. fifty degrees ang <clears throat> weather ngayon dito sa Dammam. Napakainit. Ayan. Pupunta kami ngayon ng Otimol. Ayan yung kasama namin Nepali. Mag ano. Mapasyalan tayo sa Otimol, Dammam. Ayan. Dito tayo sa likod ng accommodation. Grabing init dito ngayon. Sobra. Oh, sarado lang natin. Ayan, ito yung kusina namin dito. Madilim. Dito natin magtambay sa kusina. Yan, ito lang yung araw-araw na ginagawa namin guys. Trabaho, tulog, trabaho. Ayan. Yung Bijay, ito kasama namin Nepali. Say hi. Hi. <laughs> Mahihain yung Nepali kasama namin. Mag-ano na yun siya eh, mag two years na dito. Wala. Meron kasi kaming ano kasama dito. Meron kaming uh, walong Nepali na kasama, tapos dalawang Bangladesh, apat na Pinoy, tapos tatlong Indian, tapos yun may ano pa, Lebanese, Syrian. Yan, halo-halo kami dito. <clears throat> Ayan, si Bronze Morano yan. Shout out Bronze. No? Uh, ayan.
Shout out sa taga Pinas. Trabaho na naman.
Hmm. Trabaho na naman guys.
fifty-one degree Celsius.
fifty lang.
fifty ngayon?
Oh, fifty ngayon.
Sus, mali pala yung ano ko, natingnan ko.
Mali yung ano mo ah. fifty degrees ngayon guys dito sa Dammam.
Ah, sige. Okay guys, thank you guys.
Um, ayan, dito tayo sa... Ito yung C R namin. Ito may C R pa dito. Ayan sila.
Bigla na lang mag-ano eh. Gusto-gusto lang yung
Wala pa rin yung ano namin, chopper. Mag, ano na, mag-alauna na ng hapon. Dito napakainit talaga dito guys. Bali ano pa to? four months pa to. Kasi yung init dito, ano, six months, tapos yung taglamig, ano din, uh, six months. So, grabe. Oh, ito.
Pante dito kapag may ginawa kayo.
Ito ang tambayan dito sa labas. Oh. Dito sila nag ano yung Yossi. Ang grabe yung ano ngayon guys. Tirik na tirik yung init. Wala man lang kaulap-ulap. Yung oras namin ng trabaho namin, eleven hours. Yun lang, napakahaba yung oras. Iba talaga yung eight hours, eight hours lang. Meron Nepali kasama namin. Ayan.
No problem.
Yan, Nepali din. Kasama namin. Hi.
Um, and I'm fine, and you?
How are you? Where are you from?
I'm from Kathmandu, Nepal.
Um, uh, what's your name?
My name is Tarzan Thapa Makhai.
Yeah! <laughs> Kulit dito, eh, makulit. Ito pa isa. From Nepal. Hello guys.
Why?
How are you?
I'm
Where are you from?
I'm from Nepal.
What's your name?
Ramon Pun.
Eh. <laughs> Sama lang. Mababait yung mga Nepali dito. Ako lang yata ang hindi. Ay. <laughs> Tagal naman ng ano namin, chopper. Yan, ito yung likod ng bahay namin. Yan. Dito kami nagpapagupit kasi mayroong ano dito eh, may kasamahan kaming nanggugupit. <clears throat> Sampu lang yung bayad, pero kung doon ka sa labas, fifteen riyals yung bayad. So nakatipid ka ng sampu. Yan, ito yung gupit niya guys. Oh. Ayan. Yung Indiano na kasama namin, nakakatipid kami ng pagupit. So ngayon magsisiksikan kami dito sa sasakyan ngayon. Kasi maliit lang yung sasakyan namin, tapos marami kami. sixteen yata kami. So yun guys, papasyal muna kayo dito sa Dammam, sa may O T Mall. Hmm.
Inta mudir.
<laughs> Asar na asar.
Inta mudir.
Tagal naman yan guys, oh. Wala man lang ka ulap-ulap ang langit. Ayan. Pakainit. <laughs> Ayan na. Yan na, bay. Sabi na sa bill. Ayan. Oh, ayan. Siksikan kami dito.
Ano?
और आज बेच के नहीं आया, आज बेच के नहीं आया। मैं भी बेच के आऊँगा, कितना फायदा होगा? सौ दो सौ हो जाएगा। मैं भी आऊँगा सेब केला, तीन चार किलो केला, तीन चार किलो सेब ले लूँगा, बहुत हो जाएगा। हफ्ते के दो सौ कमाऊंगा तो महीने के कितना हो गए? अरे आठ सौ भाई है, आना पड़ेगा यार।
उसको गाड़ी को रास्ता भेजने लगा। लेकिन जो चलाने वाला आदमी है ड्राइवर, वो नहीं कंपनी को बोलता हूँ ये गाड़ी नहीं रखा है। वो देखो दरवाजा साला कैसा गाड़ी खोल नहीं सकता।
Head northeast on Prince Mohammed bin Fahd.
करेगा देखो एक बार खोल देगा तो पूरे तो बनवाएगा, बोलेगा तो
So, padam. So, yan guys. Yan. Dito na tayo sa O T Mall Dammam. So, grabe ang pawis namin dito guys kasi hindi kinaya yung uh, aircon ng sasakyan. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.